Tayo sa kanilang pagharap po sa pagdinig ng Senado, mariing itinanggi ng dalawang independent contractor ng isang TV network ang aligasyon na sexual abuse ng baguhang aktor na si Sandro Muhlach. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Bakla po kami, oo, pero hindi kami mga abuser.
Humarap na sa pagdinig sa Senado si Jojo Nones at Richard Cruz, ang dalawang umano'y independent contractor sa GMA Network na nirereklamo ng umano'y pang-aabuso. Nakaharap nila si Nino Muhlach, ang ama ng nagrereklamo. Pinabulaanan nila ang mga alegasyon at kaya raw nilang patunayan na wala silang kasalanan.
Hindi po kami gumawa ng kahit anong sexual harassment or abuse laban kay Sandro Muhlach. Sa tinagal-tagal namin sa industriya, wala po kahit na isang reklamo, sexual man or anuman, ang nag-file sa amin.
Hindi naman po namin itinatangging bakla kami. Sa katunayan, ang pagiging bakla namin ang isa sa mga dahilan kaya kami naging creative, artistic at nagkaroon ng skills na kailangan sa industriya. Buong buhay namin, ginamit namin ang pagiging bakla namin sa maayos na paraan para maitaguyod ang aming mga pamilya.
Si Muhlach nanindigan naman na nagsorry sa kanya ang mga nirereklamo. Kaya nagtataka ngayon ng ilang senador kung bakit kailangan magsorry.
They were crying and they apologized.
Untoward?
Sabi nila, sorry talaga, sorry ninyo, ganun. Kasi akala namin okay lang.
Oh, what do you mean? Yeah, they were sorry for what? What did they do?
For what they did. When they said sorry, syempre naintindihan ko na yun, kung ano yung kwento ng anak ko, yun na yun.
Yun na yun.
We did not apologize po. Ang context po is sorry pero wala po kaming ginawang masama sa anak nyo.
Kung wala kayong ginawang masama, ba't ka magsasorry?
They even offered to donate a certain amount to a charitable institution of my choice. Para lang masettle.
No po, Your Honor, kasi that would be very insulting po.
Isa pa sa naungkat sa pagdinig ay kung tinext ni Nones ang anak ni Muhlach kung pwede itong pumunta sa kanyang hotel room. Pero pinabulaanan nito ni Nones.
Pag nirecover namin sa Globe yan o sa Smart yan, pakukulong kita rito.
Po, Your Honor.
Now you better tell the truth.
Hindi po sa akin nanggaling. Si kay Sandro po mismo nanggaling yung...
Remember, you're under oath.
Yes, Your Honor.
Ha?
Yes, Your Honor.
Meron ba, if you can
I am under oath, Your Honor.
Ang mga sinabi niya ni Nones hindi naman nagustuhan ni Muhlach.
Si Sandro daw yung una nag-text. Ang pinakita lang nila yung message ni Sandro na, "Sir, pwede ba akong umakyat? Ay, pwede ba akong dumaan dyan?" Sandali, di ba? Pero before that, lahat naman ng bagay, meron muna nangyari bago mangyari yung ano. Kumbaga, meron silang mga text bago yon. So sila talaga yung una nag-text. And I just proved it in court today. They lied.
Nauwi sa executive session ng pagdinig pero ayon kay Senator Estrada, may mabigat na ebidensya laban kay Nones at Cruz. Umaasa naman ang ilang senador na dadalo sa susunod na pagdinig ang anak ni Muhlach. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.